Ginagawa mo dyan? Ba't mo kinakain yung niluto ko para sa mga bata?
Inalok mo ko kanina, di ba? Sabi mo kasi kanina, ganito. Ah, kuya, kain ka ng siomay. Yun o.
Bili po ako ng siomay. Meron na ng aming mga bata.
Ate, pabili.
Nabili.
Pabili po.
Ano yun, kuya?
Ate, ingat lang po.
Ah, wait lang ah.
Ah, okay.
Anong sardinas mo?
Ano lang, ligo. Yung kulay pula.
Gigo? Wala. thirty pesos.
Bango na niluto mo ate ah.
Oo, siomay. Paborito ng mga bata. Ang papaluto ko.
Ano yung pangmerenda?
Ang merenda.
Ang bango, sayang. Ito ba yun?
thirty pesos ba? Malimutan mo pa eh.
Hindi. Babayad na nga ako eh.
Ado na nga.
Thank you.
Sige, sige.
Ang bango ng niluluto mo talaga ate.
Kuya, baka gusto mong tikman yung siomay ko. Sarap yun.
Yung siomay?
Oo.
Okay, ano man.
Hindi, titikman mo lang naman.
Huwag na, nakakahiya ka. Hindi, magmemerenda na kasi ako ng ligo.
Ikaw, bahala ka. Ayaw mo talaga?
Ayoko, nakakahiya. Hindi.
Oh, sige.
Thank you, thank you, thank you.
Sige, sige, sige. Susunod na lang ha.
Uh, masarap ba yung siomay?
Tikman mo para... Masarap nga yun. Paborito yun ng mga bata.
Hindi, busog pa ako eh.
Oo, sige, bahala ka.
Mamaya.
Ikaw, bahala. Mamaya, baka magsisi ka.
Thank you, thank you, thank you. Pero busog pa talaga ako.
Ah. Oh, sige, sige.
Saka na lang, saka na dito yung siomay.
Ah, sige, magmerenda ka na dyan.
Thank you.
Yan ang pang merenda mo.
Ito na, ligo. Thank you.
Hmm, oh, sige. Ingat. Uy, kuya. Anong ginagawa mo dyan? Ba't mo kinakain yung niluto ko para sa mga bata?
Hmm. Inalok mo ko kanina, di ba?
Inalok lang kita pero hindi ko sinabing damakin mo lahat yan. Kapal ang mukha o dire-diretso pa rin, oh, kahit sinasabihan, oh.
Ba't nakabidyo ate? Ang sarap kasi.
Inalok lang kita pero hindi ko sinabing umuna kang kumain yan. Para sa mga anak ko yan.
Eh, hindi nga kasi. Ang sarap kasi kaya pumasok na agad ako.
Kapal ang mukha sa kadumaan.
Dito. Sabi mo kasi sa akin kanina, kain ako ng siopaw, ng siomay.
Nakasara yun ah. Paano na nga yan? Anong papakain mo sa mga anak ko niyan? Paborito pa naman.
Hati-hati na lang kami ng mga...
Hindi pwede. Hindi sila kumakain ng may tira-tira.
Magluto ka na lang uli, ate.
Hmm, papagod na nga ako eh.
Sabi mo kasi kanina, ganito. Ah, kuya, kain ka ng siomay. Hmm. Kaya kumain ako.
Ano ba yan?
Yun na nga, oo.
Kapal ang mukha oh. Tapos hindi magpapasalamat. Kapal ang mukha, huwag ka nang babalik. Kapal ang mukha oh.
Yung tinador mo.
Basa ka sana ng ulan.